Hi guys! Meron na naman akong ipapakita sa inyo na bagong apps na pwedeng pagkakitaan. Pero tingnan muna natin kung legit o scam. Kung ito ay paying apps ba o hindi, edi ihinto natin kung hindi siya mag hindi pwedeng mag-cash out. Teka, try natin. Ito ganito lang siya guys. Magtatanim ka ng puno. Ayan na yung tinanim ko na puno. Malaking malaki na siya. Matangkad na siya. So, kukolek lang natin yan. Ganyan. Kukolek-kolek lang natin. Tapos ganyan. Ayan. Dagdagan natin yung mga leaf. Ayan. Ayan. Ganyan lang siya guys. Tapos pindot natin yung booster daw siya. Ayan. Booster para mas tumaas daw yung earnings. Ayan. Ayan. Ganyan lang siya guys. Tapos wala. Ayan. And then, ipo-play natin yung box kung may ads siya. Kasi may points din dyan. So, have the reward. Watch it. Ayan. Ayan guys, i-X lang natin siya. Ayan, meron tayong nakuhang one coins. One coin. So, X lang natin yan kasi konti lang yung makukuha dyan na ads. And then, mag-i-click natin yung skip three hundred. Ayan, i-click natin. Tapos, mag-watch tayo ng ads. Skip lang natin yan. Skip, skip lang. Ayan. So, ayan, may nakuha tayo two thousand five hundred sixty-nine na coins. So, ayan guys. Ganun lang guys. Ubusin natin yung sixteen thousand two hundred para mailipat dun sa, sa ano natin, balance natin. Ayun, i-collect na naman natin yan. Ayan, i-collect na natin. So, skip, skip lang to guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya. Ayan, one thousand one hundred ninety-six din yung mak. Ayan, may nakuha tayong one thousand two hundred six. Sige guys, itry na natin siyang i-withdraw kung makaka-withdraw tayo dito. Makaka-cash out tayo. Since na-reach ko na yung point, ayan, na-reach ko na yung minimum cash out is ano, point three five lang siya sa GCash. point three five sa GCash. So, ito try natin siyang i-cash out. Ayan, confirm. I-confirm lang natin. Lagay natin yung GCash account natin.
Ayan, tingnan na natin siya. So, ito nga guys, hindi pa natin siya natatanggap sa ating GCash. Pero dito sa transaction history is nakalagay dito. Ewan ko kung kailan natin ito marireceive. Kung ilang oras o ilang araw. I-update ko na lang guys kung marireceive ko siya. Hi guys, ito na guys, na-receive ko na rin siya after six hours na-receive ko siya. Ayan siya guys, legit na legit siya guys. Uh, naka-receive tayo ng eleven point three five kasi may tax din yan guys, kaya may bawas. Ayan guys, kung gusto nyo rin i-try, ilalagay ko yung link sa description box or sa comment, ipipin ko doon. Bye bye guys, thank you for watching.